Nanawagan ng UBJP sa otoridad ng agarang investigasyon sa naganap na pagpapasabog sa tapat ng bahay ni UBJP Maguindanao del Sur Vice Gubernatorial Candidate Ustadz Hisham Nando. Mariin ding kinukundina ng UBJP ang insidente na anilay malinaw na pananakot habang papalapit ang halalan. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sa inilabas na opisyal na pahayag ng United Bangsamoro Justice Party o UBJP, mariin na kinondena ng partido ang nangyaring pagpapasabog sa tapat ng bahay ni UBJP Maguindanao del Sur Vice Gubernatorial Candidate Ustadz Hisham Nando. Ayon sa pahayag, malinaw umano itong pananakot habang papalapit ang halalan. Nanawagan ng UBJP sa otoridad ng agarang investigasyon sa insidente. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.